Mainit na balita this March, 12 pesos and 29 centavos per kilowatt hour ang overall electricity rate ngayong buwan. 26 centavos per kilowatt hour ang increase versus last month dahil sa higher transmission and FIT-all charges. Nakatulong naman ang lower generation charge para mapagaan ang impact nito sa inyong bill.
53 pesos ang madadagdag kung ang usual bill mo per month ay mga 2,300 pesos.
Kapresyo lang nitong sagot ko lamang in order ko.
Thanks, Ivan. Ako sakto sa mainit na weather.
But remember, ang bill mo mites ay based sa nagamit na kuryente at presyo nito for the month.
Summer na kasi at pag ganitong season, tumataas ng 20 to 33% ang konsumo sa kuryente. Dahil mainit sa labas, mas hardworking ang compressor ng cooling appliances.
Tanungin nga natin si Engineer Cholo kung may tip siya for us this summer.
Yes, Ivan! Di biro ang init ngayong summer, kaya naglalabasan na ang mga portable fans. Para comfortable and safe kahit mainit, pero pasok sa budget. Alamin ang cost ng full charge nito. Power Lab tested yan!
Ayos! Let's all stay cool this summer!